Ah, siguro po, ah, isa sa mga two memorable moments po ang ah, masasabi ko po sa inyo. Ah, una po ay yung pinakaunang beses na kami po ay pinatawag at nakompleto po kami na kasama siya. Um, we had a meeting together with Direk Adolf para po pag-usapan yung script po, ano. Tapos po, ah, dumating po si Ate Guy. And uh, actually, that moment, um, we weren't sure if she was going to arrive because nga po, Ate Guy is in a very uh, sensitive um, you know, condition. Kaya po, nung pag-usap po na yun, in my head, uh, somehow I was wishing and hoping na mamimit ko kaya siya ngayong araw. Pero kung hindi, ayos lang din. Pero kung oo, it would be wonderful. Kasi naririnig ko lang po yung mga storya niya, you know po sa mga, ah, sa lola ko po, ah, sa mga tita ko po na talagang naging fans po niya, mga pelikula niya. And then po dumating siya nung araw na yun. At ah, pagdating po niya, parang pong slow-mo po eh, sa paningin ko. Pagpasok po niya, si Miss Nora Aunor is such a lovable and Miss Nora is very tiny and huggable and you, meron po siyang ganong pakiramdam eh. She has this magic na kahit po malayo ka sa kanya, gustong-gusto mo siyang yakapin. At yun yung pinakaunang beses na nakita ko yung mga mata niya. Nung nasilayan ko yung kinang ng mata niya, alam ko na na kapag naika-eksena ko siya, alam ko na yun yung tatandaan ko na gusto ko rin ma-achieve. Isa sa mga gusto kong ma-achieve sa pag-arte ko kapag po ako ay nakarating din, kung pagpapalaran po ako na tumagal sa industriyang ito na ginagawa ang mahal ko. Um, nakapagpa-picture po ako sa kanya nun, and uh, isa po yun sa mga, bihira po ako ma-starstruck, pero isa po yun sa mga moments na talagang slow-mo at parang tumigil yung mundo, uminit yung mukha ko na nakatabi ko siya, yung nagpicture kami sa sofa, tapos ang selfie ko pa yung point five na may flash. <laughs> Um, sabi ko, Ate Guy, pwede po bang pa-picture? Ipapakita ko po ito sa lola ko kasi tuwang-tuwa po siya nung nalaman niya na may pelikula po tayo. Yun po yung una. And yung second was um, yung final scene namin together in the movie. Um, I was very nervous doing that scene and it was one of those days na kaming dalawa lang po kasi yung magkasama nun on set together with Direk Adolf. Nasa gitna po kami ng bundok, may falls. It was not the very comfortable situation to be in, pero being there with her and seeing her acting as if she's as young as she used to be, it was magical. And yun po yung sinasabi ko na it was a masterclass because I dream to be like that. No matter how cruel this world is, you hold on to what you love doing and you do it to inspire people and to be kinder to the people around you.
Okay, thank you very much and good luck sa pelikula. Thank you.
Salamat po.